Naranasan mo na rin ba ang ganitong paraan ng pagkakayod ng niyog? RK ka kung hindi mo ito naranasan. At ito na nga, ibabahagi ko sa inyo kung ano ang gagawin namin dito ni Inay sa aming kinakayod na niyog. At kapag mainit na nga ang kawali, ilagay na natin ang asukal. Asukal na pula ang ating gagamitin sa pag-aarnibal.
Mamaya pag pulang-pula na, videoan mo na.
At ayan, tinuturuan nga ako ni Inay kung paano at ano ang dapat kong gawin. At ayan, yung asukal nga ay kusang natutunaw dahil dun sa init ng kawali. At kapag ganito na nga ang kulay ng asukal, haluin lang ng haluin natin. At kapag ganyang tunaw na tunaw na nga siya, ilagay na natin ang kinayod.
Lalagyan na.
At talaga namang nakakatuwa si Inay dahil sa edad niyang 68 years old, nakakagawa pa siya, nakakapagluto pa siya ng katulad nito. At ayan, pagkatapos nga nating mailagay yung kinayod natin na niyog, sabay na din nating ilalagay yung asukal.
Yan ay magkatubig.
At ayan, sabi nga ni Inay, ito ay kusang magkakaroon ng tubig dahil ang nakikita natin ay dry pa siya. Haluin lang natin ang haluin hanggang sa magpantay yung pagkakamix ng asukal at ng kinayod na niyog. At ayan na nga, nagtutubig na, kumakatas na ang aking niluluto. Nagmi-mix na nga yung asukal tsaka yung katas ng niyog. At ayan, ito na nga, luto na ang niluluto kong bukhayo. Bukhayo ang tawag dito sa Quezon, iwan ko lang dun sa ibang lugar. Isa ito sa masarap at napakasimpleng dessert na pwede nating ihain sa ating mga bisita, kaibigan at sa buong pamilya.